Magandang gabi sa inyo mga ka-adventures at muli na naman kaming mamamana ngayon kasi luminaw na ang dagat. Wala na masyadong maulan at saka yung hangin na amihan nawala na rin. At makakapaghanap na naman tayo ng libreng ulam nito pag ganito ang dagat. Shoutout pala dyan sa Kalabers TV at saka kay Amigos TV. Yan, shoutout sa inyo dyan mga ka-adventures. Salamat sa panonood at suporta sa channel ko. Yung mga OFW, sa lalong-lalo sa UAE, sa asawa ko, sa mga kapatid ko, Katindig Family. Ingat po kayo dyan. At ayun, tuloy tayo sa pamamana. Ngayon may nakita akong isda na itim. Ang tawag sa amin dyan ay tapasan. Sa parting Bisaya naman, sa Samar ay tinatawag yan na lipstikan. May kanya-kanyang tawag ng isda na yan. Yung iba naman tinatawag na surahan. Kasi kapamilya talaga ng surahan yan.
Siapa kan? Siapa?
At nang sumisid tayo, may nakita ulit tayong isda na napakabilis. Buti na lang inabutan ko pa. Maliit siyang surahan pero pwede na rin. Good size na rin siya sa pangprito-prito at pang-ulam. Ayan, nahuli natin. Pag mga ganyan isda, malapit sa ulo ang patama para walang kawala. Ayun, sisid ulit tayo sa malalim na parte. Napakalalim ng sinisid ko. Maliit na pusit lang pala ang makikita ko. Okay na yan, kaysa naman pag ibabaw mo, wala kang mahuli. Dalawang subo na rin yan sa kanin. Tsaka masarap yan, huwag natin paligtasin yan. Yan kasi ang mga pusit na yan, yung tinatawag dito na ballpen na pusit. Hindi na lumalaki yan, kaya kukunin na natin yan. Ayan, yung kasama ko sumisid rin. Kasi dalawang pusit yung nakita namin. Ngayon, binidyohan ko na. Baka makuha niya yung pusit na maliit din. <clears throat> Yun, talagang walang ligtas. Nakuha rin niya yung maliit na pusit. Ngayon, tig-isa na kaming pusit. Jackpot ka pre ah. Ayan na naman yung isang maliit na pusit oh. Ayan oh, nagpapapana na naman. Pwede na yan. Yan, panain natin. Asintahin natin. Oops. Ang liit. Ang galaw pa nga ng tubig ngayon mga ka-adventures. Kaya mahirap pa magmamana. Kaya lang talagang tiyagaan lang talaga pag namamana ng ganito, yung magalaw ang tubig. Kasi kahit anong asinta mo, minsan talaga pag magalaw, mahirap tamaan. Ayan. Hindi ko tinamaan pero parang nahilo siya. Dadakbain na lang natin yan. Ayun mga ka-adventures, may nakita sana tayong isda. Kaya lang nakalimutan kong ikasa yung pana. Ay naku, sobrang excited dun sa isda. Wala, nakakalimutan talaga yan paminsan-minsan pag ganyan. Ayun, naghang yung camera natin mga idol. Kaya hindi ko na nakunan yung ibang napana kong isda. Ayun, yan yung pusit na nahilo-hilo. Dadakmain na lang natin yan. At ito naman ang huli ng kasama ko na malupit mamana ng maliliit na isda. Walang patawad. Basta pwedeng panain, papanain. Ganun talaga pag namamamilya. At maraming pinapakain na anak. Kailangan talaga kahit maliit, talagang pagtsatsagaan. Si Kadiskarte, huli ni Kadiskarte yan.
Kasarungan kad na ko nakuha niya. Dahil pati.
Huli ni Kadiskarte.
Ayan.
Huli yun.
Diskarte lang para mabuhay, ha.
Ayan, oh, laki nito.
Ay, pero ano nga yun kaya?
Tinatawag na espada.
Same.
Huli ni.
Three mon.
Uy.
Inulas na.
Parrot fish. Idol, oh, laking parrot fish. Buhay na buhay pa, oh. Sasalita pa yan.
Sabi, ang buhay ko na. Dahil pa. Dahil na pa baga.
Buhay na buhay pa siya, oh. Pero kung yatin na to, di tusok sa mata. Kung saan tinamaan ni pana, doon ang...
Ang pinanaan?
No.
Uy, ka makadititi.
Ano pa dyan?
Kunyari, sabi mo, may mga bibili ng isda na yun.
Baba ka ng kuya Jo.
Ha?
Baba ka. Iwan mo baka ya.
Video.
Apa kaya kay Jay?
Nailuto na yung iba?
Vlog kami.
Nailuto na mo iba?
Oh. Ito oh. Tulahan.
Puro patapog.
Kapulan pa.
Yan ang huli ni Ka-Hunters. Mga idol, yung si Ka-Hunters, may channel din siya. Kaya nag-uumpisa pa lang siya, pa-subscribe naman. Yan yung huli namin ni Ka-Hunters at saka ni Kadiskarte. Ito meron pa dyan, oh.
Mga pang-ulam.
Mga pang-ulam lang to.
Tapos itong medyo malalaki, ibebenta daw namin. Yan yung napagkasunduan. Bali may buyer na niyan, may bibili na. Kapitbahay lang namin. Ayun, salamat sa kapitbahay namin bibili.
Si ano, si Ka-Hunters, oh. Pa-subscribe naman ang channel niya. Nag-uumpisa pa lang siya. Oh, shout out sa ano, Birak Espero. Ayan. Nagdayo sila dito sa ano, sa Taris. Ayan yung huli nila. Kaya lang yung huli nila doon sa ano. Ito lang yung nakita kong huli nila, oh. Talagang nakabalot, oh. Oh, ay, di maganda. Banagan. Ay, oh, ang banagan, oh. Binalot pa sa ano, sa para hindi mamatay. Ayan, oh. Ano? Ayan.